Maayong buntag kaninyo nga tanan. Ang akong bata wala pa man katulog. Kay ngano dakway ni siya. One two right, one two left, one two left. Father Abraham has seven children, seven children has Father Abraham. One of them is small, the other one is tall, but none of them is blind. Father Abraham, ang among baby, ang among baby, wala pa katulog. Ang mama natulog na, ang daddy natrabaho na, ang bata may gamata. Father Abraham has many children, many children has Father Abraham. One of them is small, the other one is tall, but none of them is bright. Stamp your feet, stamp your right, um, tum, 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 tum. Ang among bata, wala natulog, wala natulog ang among bata. Kay gamata man ang among bata, ang mama walay tulog. Tadadan, tadadan, si Gabi tulog na. Nagsiga iyang mata. Ang among apo, wala natulog, wala natulog ang among apo. Ang mama mao, mao na'y katulog, kay wala may tulog. Ang amo nga apo, gasiga ang mata, naminaw ni Lolo. Father Abraham, seven children, seven children has Father Abraham. Ang among oras, diri alas otso, dinhas inyo alas singko. Diba? Ang among oras, diri alas otso, diya sa Pilipinas alas singko. Nya diri di ma o among pagmata, kamo diya matulog na. Ang amo nga bata walay tulog, ang mama walay tulog, si Lolo nagakugos. Ang among bata uy na dandadan dandadan na mauna no ternet, no ternet, ang ternet, ang ternet diri pareha sa atos Pilipinas. <laughs> Atong ang internet diri para sa Pilipinas ra.
So karon, uh, actually karon, today is Martes. Uh, ang among time diri is around mga eight thirty na siguro, King.
Seven.
Ha? Ah?
Seven
What? What biya ta? Oh, what pa di ay diri? Our time here is seven twenty. seven twenty?
Hmm.
Where, where is the time?
Ready?
seven twenty diri sa Ireland or sa Europe actually.
Alas tres dito.
Sa Europe niya, diya sa tua, you count eight hours backward.
Alas tres. Alas tres.
Okay? So, uh, forward ay abante diha. So, diya sa tua, ug alas siyete diri, ha?
Alas tres balik.
Yeah. So, alas tres diha diya sa inyo, ha? O sa atua di ay. <laughs> Nya ang among anak, ang mama ani walay tulog, kay kining iyang anak bisag busog, sing didi. So karon akong gikugos kay para makatulog ang among anak niya. Ang among kuan,
Four.
ang akong wife tuo gaprepara og among pamahaw. So karon og kasig alindasay akong kantahan ni og kuan. Ako'y anak ni tatay. Oh, ako mag-hi-hi. Hmm? Hmm. Tanaw na to makatulog ba ni sa akong lullaby. Alright. Hmm. Unsa man? Di ka ganag na kalo?
Tulog na. Tulog na. Piyong na.
Hmm? Di ka ganag na kalo?
Piyong, piyong, piyong. Ay, na six.
Okay. Ako nang kantahan ha. Kamu diha, di ko mo mukanta sa inyong mga apo. Kay ako ang anak upat ka buok. Ako gud silang gikantahan. So, una na akong kanta. <laughs> Una na akong kanta ha. Mo ni sa. Oh, oh, ay laki ka na. Ako'y anak ni Kaykay. Ako ray maldita o jutay. Kung gani ako gutomon, ako mo hilak dayon. Ako anak ni Kaykay. Kung gani ako gutomon, ang ako nga pagabuhaton, mututoy ako dayon. Ako apo ni Lito. Ako ray gwapo kaayo.
Papa.
Apan ako man ang babayi, so ako di ay gwapa. Ako apo ni Diding.
Sa karon wa pa katulog, gasiga akong mata, gapaabot og didi. <laughs> Mao ni among trabaho. <laughs> Muni among gianhi sa Ireland, maunang pagmata sa apo, daritso og serbisyo. Muni among apo. Ang ngalan niya si Gabi, o si Lolo na gani mukugos, siya butan kaayo. Kani ara-ara ni gagayhay na basta matulog ni ron. Sige pong kakuan niyang kuan sa ulo. Hmm. Sleep na, sleep na. Sleep pa mong baby. Sleep pa mong baby. Oh, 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 oh. Sleep na ha. Kay Lolo get angry og dili mo sleep. Alright? Okay, so amo na pong kantahan. May bata, may bata sa ilalim ng tulay. May bata, may bata sa ilalim ng tulay. May bata, may bata, may bata, may bata, may bata sa ilalim ng tulay. Gamata ang bata sa ilalim ng tulay. Gamata ang bata sa ilalim ng tulay. Gamata, gamata, gamata ang bata, gamata ang bata sa ilalim ng tulay. Baby girl, baby girl, ang bata nga gamata sa ilalim ng tulay.
Tulugan mo, tulugan.
Baby girl, ang bata nga gamata sa ilalim ng tulay. Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, ang bata nga gamata sa ilalim ng tulay. Gahilom, gahilom ang baby girl nga bata sa ilalim ng tulay.
Gamata. Gamata.
Gahilom ang bata nga gamata nga baby girl sa ilalim ng tulay.
Gamata.
Gahilom, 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 gahilom ang bata nga baby girl sa ilalim ng tulay.
Guwapa.
Naminaw.
Na, na, ang nga guwapa.
Naminaw ang baby girl nga bata nga gagwapa sa ilalim ng tulay. Naminaw ang baby girl nga gamata nga gahilom sa ilalim ng tulay.
Nga guwapa. Ay, guwapa.
Naghilom, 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 naghilom ang baby girl nga gamata sa ilalim ng tulay. Gwapa. Gwapa ang bata nga naghilom nga baby girl sa ilalim ng tulay. Gwapa ang baby girl nga naghilom nga nagmata sa ilalim ng tulay. Kay gwapa, kay gwapa, kay gwapa, kay gwapa, kay gwapa ang baby girl nga naghilom sa ilalim ng tulay. Naghilom ra gud sa gingon.
Yes, maayo, maayo. Na, tulog na, tulog na siya.
Hmm. Disgusting. Disgusting <laughs> ang Pablo nga nasa nagkatawa na po siya. Karon kay gayay na na ilalim ng tulay. <laughs> Ang lola gakaon na naman sa ilalim ng tulay. Tanawa ang lula, ang lula, ang lula, ang lula nagkaon na dito sa ilalim ng tulay. Dili pa man matulog ang bata sa ilalim ng tulay. Di pa man katulogon siguro ang bata sa ilalim ng tulay. Di pa man katulogon, di pa man katulogon, di pa man katulogon ang bata sa ilalim ng tulay. Nangahayhay na ang bata nga ilalim ng tulay. Nangahay na ang bata nga sa ilalim ng tulay. Nangayhay, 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 nangahay na ang bata nga katulog sa ilalim ng tulay.
Gutom ang lolo.
Bason matulog na ang bata nga naghalay sa ilalim ng tulay. Bason matulog na ang bata nga sa ilalim ng tulay.
Hmm.
Nilak, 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 nilak ang bata sa sa ilalim ng tulay. Nagmata gyud ang bata ihilak sa ilalim ng tulay. Gigutom na siguro ang bata naghilak sa ilalim ng tulay. Gigutom siguro, gigutom siguro, gigutom siguro ang bata nasa na sa ilalim ng tulay. Gutom na po ko ini sa.
Hmm, ah, surrender.
Ayaw sa gutom-gutom bihan.
Ako magpapatulog ko.
Upay pag, upay pag-sleep ni mami ni Kuan. Upay pag-sleep ni mami, mama.
Mama.
Oh. Mm.
Ang among baby, di ko siya lagi katulog ko. Di ko siya katulog ko. You want to wake up? You want to wake up, baby? You are not sleepy? Huh? Gabi, Gabi Anaya, Gabriel Ayaya, not sleeping. Hmm. What? What man? Hmm. What man? What you want? Hmm. What do you want? Hmm? What do you want? You want Mamila? Huh? You want Mamila? Kay Daddy na po mo eat. Huh? You want Mamila? What's this? Hmm. Accept all. Ooh. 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 Ading. Oh. Ano? Na si Auntie Lorlor nimo bantay karon pero ading pa man ading.
Ano na
Hmm. Hmm.
Dali, mami na po.
Okay, bulong okay.
Mami na po. Tarong sa na.
Hmm.
Mami na po ha.
Ano sa dapat man sa lami na sa kaluan din.
Ay, ano na sige. Paano na atong poston?
Hmm.
Hindi poston.
Hmm. Sa tapos ano?
Ano?
Uh, dapat yun sa no?
Kuha na po, hands down.
Hmm.
Ayaw, di bali-bali ka ni Mami Daddy. Ha? Mm, ayaw.
Be.
Na, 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 na.
Hindi na to. Ako na po eh. Na, ikaw na po diya.
Na, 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 na.
Substitution.
Na, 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 na.
Substitution. Ah.
Na, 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 na.
Lain, lain kong version iyang kanta.
Mm, ah, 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 ah. Na, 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 na. Mm, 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 mm. Ayaw. This is the day, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice
<laughs> Lain pagkanta si Ate Didin ka, this is the day.
and be glad. And this is the day. Oh, go, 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 go. Ayaw na among balanggi, ayaw na hilanggi, ang among baby gabi.
<laughs>
Ano naman? Baby, ha? Mm. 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 Kana, kana. Mm. Mm. La, la. Kana, kana. Kana. Mm.
Mhm. Willing ko naman. Okay. Ha?
Kali, lingkod.
Hmm?
Wow. Anang head. Anang head kay marang sleep, ha?
Sige, sulay na to.
Hands lang daw. Ang gugma ka. Ang gugma ka ng hands.
Na. Ay, kana, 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 wala, wala kanta sa Ate Didin. Hmm. Hmm. Oh, hindi.
Ha? Check na baby, ha? Love na ni. Love na ni. Oh, go, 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 la, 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 la. Na, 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 na. Mm-mm. Dito, mama nakita na. Ito, wow, oh yeah. Ang kalungan ng live. <laughs> This is the day.
Ato sa Miller kay nya <laughs> nihilak wala wala mi kapahulo.
Wow. Oy.